Sa isang barangay, may isang professional tambay. And that's me, di ka nagkakamali, Kaaro TV.
Sobrang na-LSS ako dito sa kantang to. Ewan lang bakit, parang ano lang, soft lang yung flow, mga Mards and Pards, na parang pasintabi sa inyo, hindi ako marunong kumanta masyado. Maganda lang boses ko sa loob ng CR. <laughs> So, itong kantang to ay para sa inyong mga nanonood. <laughs> Sobrang LSS ko kasi talaga dito. There are times when I'm lying on my bed, how I bellow and cry from this stupid gate in my eyes are like windshields on a rainy day. Arms wrapped down, swelling as I keep on deep in my face at these cold hands of mine. Heaven knows how embittered I am, 'cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me? Ah. Sheesh! Parang ganun lang. <laughs> Pero yun nga, sinasabi ko sa inyo, mga Mards and Pards, hindi ako ganun kagaling kumanta. I mean, hindi ako kumakanta. Pero nagsusulat ako ng kanta. Pero hindi ko naman din nilalabas kasi baka wala maka-appreciate. So, in-appreciate ko lang din sa sarili ko. Tapos, yun nga, may ginawa akong kanta pala, no? Para siya sa babaeng inaantay ko. So, yun.
Sana makapag-antay pa siya. <laughs> Naputik. Dapat siya mag-antay nun. Dapat sana makapag-antay pa siya. Okay. <laughs> So, what's up sa inyo, no? Parang kakagising ko lang mga Mads and Pards. Tapos, tumawag si Kuyang Flash Express. So, dumating na ang in-order natin yan, mga yan, mga underwear. Kasi, wag naman daw kasi tayo puro motor, no? Puro tayo parts ng motor ng nakaraang taon. So, why not? Palitan na natin yung mga ano, tidal wave na garter ng brief natin. <laughs> So, yan nga. So, naka, ano din ako, bumili na rin ako ng mga ganito. So, lahat siya ay ano, stretchable naman siya. Tapos, ano, maganda yung tela niya. So, hindi siya tulad ng ibang tela na parang ewan lang. So, yan siya. Different. <laughs> So, iba't ibang kulay siya guys, no? So, may navy blue to olive green. Siyempre, meron may problema kasi ako mga Mads and Pards. Kita nyo yan, yung mukha ko. So, yan o. Kita nyo yan, may mga dark spots, mga pinanggalingan ng pimples. So, re-reveal ko lang sa inyo ang aking skincare routine. <laughs> Sa mukhang to, itong mukhang to, nag-skincare routine din to, no? So, meron tayong hydration micellar water dito kasi natural moisturizer daw to. Eh, dry yung mukha ko tuwing ganitong malalamig ang cold season. Ganun, diba? Mga January to March yan. So, yan. Try lang natin, no? So, sabi nila, eh, beauty guru din kasi yung ano, isang kaibigan ko, no? Shoutout sa'yo, Cheng. So, si Cheng kasi guys, eh, nasa malayo. So, sabi niya, ganitong cotton daw. Ganitong cotton daw gamitin ko. Tapos, syempre, lagyan natin itong, ito. Okay, itong brand na to. So, hindi siya sponsored guys. Sa tingin nyo may mag-sponsor sa ganitong mukha, no? So, parang toner lang siya na ina-apply. Ganyan lang. So, cleanser siya guys. Kita nyo naman, naligo na ako pero marumi pa rin. Bastos, no? So, yan. Yan. Yan o, may mga pinanggalingan na yan, mga butas-butas, oh. Mga pinanggalingan na ng kwan. <laughs> So, yan. Dapat hindi lang mukha, pati ng leeg. Lagyan natin. Yan. Para daw, ano, wala lang.
Yan, tapos yung dito sa may balbas natin. <laughs> So yan, paulit-ulit lang yan. Okay, tapos baliktarin mo kasi marumi na yung ano, dito sa ilong kasi marami akong blackheads and whiteheads dyan eh. Dito na part. So yan, patuyin lang natin. So, feel-feel mo lang kung tuyo na. Yan, tapos dito, lagay mong ganyan. Tapos, mayroon tayo ditong 3 in 1 pore eraser. Okay. Mayroon siyang SPF 75. Pang ano to eh, pang umaga. Pero, oras natin ngayon is 2:41. So, ganyan, ganyan lang yung itsura niya, no? Parang wala lang. Para lang siyang cream daw to na ewan. So, first thing to apply. Ganun daw dapat. Okay, dapat dito daw, ito daw, ganyan lang, ganyan. <laughs> Tapos i-apply mo, ikalat mo sa mukha mong makapal. After 3 years of working, tapos nag-out tayo sa working ano, and pinili natin mag ganito ganito. Eh, hobby lang to eh. Masaya ako dito sa ginagawa ko eh. Hindi ako na-stress. Edit-edit lang. Gawa-gawa ng video ng kung ano-ano man. Tapos kanta-kanta kung kala mo kumakanta talaga eh, no? <laughs> So yan. Ikalat mo lang. Hindi ba hindi halata? Ganyan lang. Pang lalaki eh, no? Oh, kita nyo. Uy, walang pinagbago ah. <laughs> So, maraming salamat sa mga nanonood or sa mga nanood nitong video at nakarating ka sa pinakadulo nitong video na to. So, lagi mong pakatatandaan, every struggles you may have, I'm always here to say, kayang-kaya mo yan, kaibigan. Hui!